Naalala mo ba nung sobrang maalaga ang Apple sa mga customer nila pag may binibili? Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang karanasan mo nang hindi na kailangang mag-alala kung may tamang cable adapter o charging brick ka. Noong binili ko ang unang iPad ko noong 2005, nagulat ako sa dami ng laman ng kahon. Halimbawa, headphones na may foam cover para hindi sumakit ang tenga sa matagal na pakikinig. Hindi rin madulas ang material kumpara sa plastic, kaya maganda ang kapit ng earbuds. Pinipigilan ng cover ang pagbara, kaya mas tumatagal ang headphones. May kasama ring plastic adapter. Isinama ito ng Apple kung sakaling may iPad dock ka. Maaaring palitan ang adapter para bumagay sa bawat modelo. At ibig sabihin nun, kung bumili ka ng bagong iPad, hindi mo na kailangang bumili ng bagong dock. Ang plastic na adapter ay pwede ring gamitin sa Apple iPad Hi-Fi Sound System, isang produkto na kasama na ang lahat ng iPad dock adapter na meron noon. May kasama ring charging cable at protective sleeve. Hindi na ako bumili ng case para sa iPad ko dahil sapat na ang sleeve para maprotektahan ito sa gasgas habang nasa bag o bulsa. Ngayon, baka ma-impress ka sa mga accessories na ito, pero noon, nakakadismaya talaga. Basahin ang 2005 review. Sa loob ng kahon, makikita mo lang ang iPad at nakakainis na kakulangan ng accessories. Ito ay dahil ang ikaapat na gen na modelo ay may kasama ng dock adapter at mismong dock. May remote din para madali mong kontrolin ang volume at music playback. Hindi lang ito limitado sa iPad. May kasamang remote ang iMac na nakakabit gamit magnet para hindi mawala. Ang MacBook ay may kasamang extension cord sakaling hindi sapat ang karaniwang 2 metrong power cables. Ang orihinal na iPhone ay may panlinis na tela, charging dock, power adapter at headphones. Mga accessory na wala na ngayon sa iPhone. Sa ngayon, charging cable na lang ang kasama. At kung bibilhin mo pa ang dating libreng accessory, aabot ng dagdag na $100. Bakit parang hindi na inaalagaan ng Apple ang kanilang customer? Dahil hindi na nila kailangan gawin iyon. Ngayon, pinakamalaking tech company sa mundo ang Apple na nangyari lang sa loob ng 14 na taon. Sa loob ng 35 taon, kinilala ang Apple bilang maliit na kumpanyang nagbebenta ng kakaibang computer products. Ihambing ang 65% market share ng iPhone sa United States ngayon sa 7% market share ng Mac noong 2008. Umabot ang Apple sa lakas sa tech industry na kaya na nilang gumawa ng desisyon na hindi pabor sa consumer, na dati ay di maisip 2 dekada na ang nakalipas. Halimbawa, tulad ng pagbibigay lang ng power cable sa $1,000 na telepono, trend ito sa industriya ng smartphone na sinimulan ng Apple noong 2020.
Nakapag-ipon sila ng 138 milyong United States iPhone users, katumbas ng 40% ng populasyon ng Amerika at mahigit 1 bilyong users sa mundo. Ibig sabihin, isa sa walong tao sa mundo ay may iPhone, banan ay na. Maganda ang tagumpay na ito para sa Apple, pero nagdulot ito ng bagong problemang ang paghahanap ng mga bagong customer. Noong 2015, umabot sa 233 milyong unit ang pinakamataas na benta ng iPhone. Sa sumunod na 3 taon, hindi na muling naabot ng Apple ang ganoong dami ng benta. Malinaw na, matapos 10 taon ng benta, naabot na ng iPhone ang saturation sa merkado. Pero patuloy pa rin pinipilit ng mga shareholder ang Apple na pataasin ang kita bawat taon. Kung hindi sila makabenta ng mas maraming iPhone, kailangan nilang taasan ang presyo nito. Noong 2018, inanunsyo ng Apple na titigil na sila sa pag-uulat ng bilang ng nabentang unit. Sinabi nila na hindi na raw ito ganoon kahalaga sa kabuuang performance ng kumpanya at ililipat na ang focus sa kita. Tandaan, noong 2018, ibinenta ang iPhone 6. Ito ang unang modelo na may panimulang presyo na dolyar 1,000 na 30% na mas mahal kaysa sa pinakamahal na iPhone model noong nakaraang taon. Ang mataas na presyong ito ay talagang nakakagulat at nagdulot ng samot-saring batikos online kung saan marami ang nag-akala na babagsak ang benta ng iPhone dahil parang nakakabaliw magbayad ng ganoon kalaki para lang sa isang telepono. Nagkamali sila dahil halos pareho lang dami ng iPhones na ibenta ng Apple noong 2018 at 2017 pero mas mataas ang presyo. Naghatid ang iPhone Tech ng halos 18% na pagtaas ng kita sa isang taon at nalampasan ang record noong 2015. Dahil dito, naintindihan ng Apple na bibilhin pa rin ng tao ang iPhones kahit ano, na di tulad ng nangyari sa Mac. Naglabas ang Apple ng ilang mamahaling computer gaya ng ika-20 anniversary Macintosh at Power Mac G4 Cube, ngunit hindi ito naging mabenta. Kaya naman, naging insentibo para sa Apple na panatilihing mababa ang presyo habang nagbibigay ng pinakamaraming halaga, kaya hindi talaga naging malaking pinagkakakitaan ang Mac. Tingnan mo kung gaano ka-stagnant ang kita nito sa 16 na taon habang sumikat naman ang iPhone. Ngunit simula pa lang ang pagtaas ng presyo, mas pinalaki pa ng Apple ang kita sa pagbawas ng gastos. Naalala mo bang nabanggit ko kung ilan ang accessories na kasama sa orihinal na iPhone? Lahat ng iyon ginastos ng Apple hindi lang sa paggawa kundi pati sa pagpapadala. Mas maraming accessories, mas malaki ang kahon, kaya mas malaki ang espasyong kinakain sa kargamento mula China. Kung mapapaliit ng Apple ang kahon ng iPhone ng kalahati, mababawasan nila ang gastos sa pagpapadala ng 50% Na ayon sa datos mula sa Forbes ay humigit kumulang 25 sentimo kada iPhone. Maaaring mukhang maliit lang yon, pero kung 200 milyon ang units kada taon, makakakuha ang Apple ng dagdag na 50 milyon na purong kita sa simpleng pagpapaliit lang ng kahon ng iPhone. At yan mismo ang ginawa nila sa iPhone 12 lineup noong 2020 nang tanggalin nila ang headphones at power adapter. Kung mag-upgrade ka mula Android o lumang iPhone 6s, malamang wala kang headphones na gagana sa iPhone 12 dahil wala na itong headphone jack. At ang tanging libreng accessory, ang charging cable, malamang hindi gagana sa power adapter mo dahil USB-C na ito imbes na USB-A. Naging nakakainis itong karanasan para sa mga gumagamit. Isipin mong bumili ka ng dolyar 1,000 na smartphone pero hindi mo magagamit ang dati mong headphones at charging brick. Ayos lang ito kay Apple dahil napipilitang gumastos pa ang mga customer para bumili ng compatible accessories. Malaki ang naging tagumpay ng AirPods dahil inalis ng Apple ang headphone jack sa iPhone 7. Sila ang gumawa ng problema at nagbenta rin ng solusyon. Dapat kong sabihin na naglagay si Apple ng headphone adapter sa iPhone 7, 8 at 10, pero 2 taon lang iyon. Kadalasan, nagpapalit ng telepono ang mga tao tuwing 3 taon. Marami sa mga bumili ng iPhone XS o 11 na kailangan ng adapter ay hindi ito nakuha. Ngayon, siyempre, maaari mo naman itong bilhin ng hiwalay sa halagang dolyar 9, pero hindi naman talaga iyon ang punto. Isang beses, nagkwento ang komedyanteng si Bill Burr tungkol sa kung paano niya palaging nawawala ang maliit na headphone adapter ng kanyang iPhone. Sa bandang huli, sobrang nainis siya kaya pumunta siya sa isang Apple Store at bumili ng 10 nito para lang masiguradong palagi siyang may reserba. At iyon ang punto. Kahit na libre ang mga adapter na iyon noon, nagdulot pa rin sila ng abala sa karanasan ng gumagamit. Kailangan mo itong bantayan, laging dalhin, at kung marami kang headphones, lilipat-lipat ka pa ng adapter. Gusto ng Apple na mainis ka para maghanap ka ng mas maginhawang solusyon. Halimbawa, bumili ka ng AirPods na dolyar 160. Naglabas na ng opisyal na pahayag ang Apple tungkol sa mga isyung ito at marami rito ay totoo. Noong 2016, tinanggal ang headphone jack ng iPhone 7 para magbigay ng mas maraming espasyo para sa mga bagong tampok gaya ng haptic engine. Noong 2017 nang lumabas ang iPhone X na may panimulang presyong dolyar 1,000, sinabi nilang kailangan ito dahil sa mas mahal na organic light emitting diode panel, infrared camera, at stainless steel frame. Noong 2020, sinabi nilang tinanggal nila ang mga kasamang accessories ng iPhone para sa mga dahilan ng kalikasan tulad ng pagbawas ng e-waste, carbon emissions, at pagmimina ng mineral.
Totoo naman lahat iyon, pero hindi ko iniisip na nagkataon lang na lahat ng desisyong iyon ay nagbunga rin ng mas malaking kita para sa Apple. Ngunit kamakailan, kulang din sila sa malasakit sa mga customer, hindi lang sa accessories, kundi pati sa mga produkto. Halimbawa, ang Mac noon, halos lahat ng modelo ay may internal accessibility. Noong 2008 ang MacBook ko ay may likurang takip na nabubuksan kahit walang tools. Pwede kong palitan ang hard drive, baterya at i-upgrade ang RAM gamit ang Phillips head destornilyador para tanggalin ang likurang takip. Malaking tulong ito sa mga gumagamit sa ilang dahilan. Pwede naming palitan agad ang naubos na baterya ng fully charged na reserba kaysa maghahanap pa ng saksakan at mag-charge sa biyahe. At kapag tuluyang nasira ang baterya, pwede naming palitan ito ng bago kami na lang mismo. Ngayon, imbes na magpa-appointment sa Genius Bar o ipadala ang buong MacBook sa Apple, ang mga baterya ay nakadikit na sa top case assembly. Kailangan mong magbayad sa Apple ng P160, P250 para mapalitan ito, kumpara sa P129 na presyo ng MacBook battery noong 2008 presyo ito ng Apple. Dahil napapalitan ng user ang baterya, hard drive, at RAM noon, pwede tayong bumili ng mga pyesa mula sa ibang manufacturer na mas mura ang presyo. Totoo, P30 lang ginastos ko sa bagong MacBook baterya noong 2011. Ngayon, hindi na napapalitan ng user. Kaya napipilitan tayong magbayad ng mahal na presyo ng Apple RAM at storage kapag bumibili. Maaaring maisip mong hindi ito palalampasin ni Steve Jobs o nagbago ang pilosopiya ng Apple nang si Tim Cook ang naging Chief Executive Officer. Kung tutuusin, ito naman talaga ang plano ng Apple mula pa noon. Noong 2010, nag-email si Jobs sa mga empleyado na kailangan ng Apple na, ayon sa kanya, pag-ugnayin lahat ng produkto para mas mapanatili ang mga customer sa ecosystem natin. Iyan ang susi. Mas marami tayong Apple na produkto at serbisyo, mas maliit ang chance na lumipat sa ibang platform. Binibigyang daan nito ang Apple na magpatupad ng patakarang kontra-consumer para kumita pa. Ngayon, kung napapaisip ka ng iwanan ang ecosystem ng Apple dahil sa mga pinag-uusapan natin, sulit na pag-aralan mong mabuti ang mga alternatibo dahil ang mga kakumpetensya tulad ng Samsung at Google ay sinusubukan ding gawin halos pareho. May sarili rin silang hardware ecosystem at serbisyo para makuha ang benepisyo tulad ng Apple. Ngayon, parang kailangan lahat ng produkto at serbisyo natin ay mula sa isang kumpanya para sa pinaka-optimal na user experience. Apple ang unang gumawa nito at sila pa rin ang pinakamahusay. Kaya kailangan nating tanggapin ang kanilang kasakiman kapalit ng tuloy-tuloy at maaasahang teknolohiyang karanasan. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.